Hello guys, magandang araw na naman ulit sa ating lahat at ito, muli na naman tayong pumasyal dito sa maliit kong sagingan. So July 17 na pala ngayon mga guys, no? Araw po ng Miyerkules. So ito, dire-diretso yung pag-uulan dito sa Pangasinan. Kaya makikita natin medyo madamo na. Yan. At hindi tayo makapag-spray sa pamatay ng damo. So ayan mga guys. Yan. Ito yung forma natin. At yan, nakabuta tayo dahil basa yung lupa. So yun lang mga guys, at iikot tayo dun sa loob dahil nandito lang tayo sa bungad. So tara, samahan nyo ko mga guys. Let's go! At ayan mga guys, oh. Ayan. Yung nyog natin, lumaki na rin. Sunod-sunod yan dyan. Tapos yung mga saging natin, ayan. Medyo gumanda-ganda na rin. Dahil naka-recover na dun sa nagdaang nakaraang taon na summer. Ayan. So nakikita natin medyo madamo na dahil hindi tayo makakapag-spray ng pamatay damo dahil dire-diretso ang pag-uulan. So ngayon nga makulimlim. Yan, makulimlim. Yan, malalaki na yung nyog natin mga guys, no. So ang nyog pala dito mga guys sa Pangasinan, mahal. Nasa 60-70 yung no, isang piraso na buko. Yan. Yung ano naman, saging natin unti-unti nang gumaganda. Yan. Green na green na yung mga ano. So hindi pa tayo nakapaglinis dyan dahil busy naman tayo sa ibang area natin. At hindi lang naman ito. So ayan mga guys, no. Ayan. Ayan. Yun ang lalaki ng ano mga guys, oh. Bunga. Ayan, nakakabawi na rin dun sa pagkakasira nung summer, yung nagdaang summer. So pagka nag summer dito sa Pangasinan mga guys, talagang matindi yung araw dito, sikat ng araw, matindi yung init.
Patay pati damo kapag ka uminit ng gusto. Yan. So mahaba ito mga guys. Yan. Ayan, at nakikita natin ano na naman yung damo. Kumakapal na naman. So may sinubok tayo dito na ano, ilang puno ng kalamansi. Sinubukan muna natin kung gaganda nga ang ano dito, kalamansi, at kung maganda naman eh, mag-additional tayo dito ng ano, kalamansihan. So ito mga guys, ayan, isang buwan pa lang yan. So sinabay natin dito sa tag-ulan. Ayan, meron dito. Meron din dito. Ayan. Na maganda naman. So ilang puno ito. Ayan. Ilang puno yan papunta doon. Ayan, at bumunga na rin yung saging ng maganda. Ayan o. Maganda na rin yung ano niya, pagkakabunga. So nakikita natin yung mga dahon bumalik na sa dati na green na green. At siguro sa susunod na araw eh, mag-delef na tayo dyan. So tanggalin na natin yung mga dilaw na dahon. Yan. Yan yung mga kamuting kahoy natin dyan. Yan. So dito hanggang dun ito sa taas. So hanggang dito lang tayo sa gitna mga guys. At masyadong mahaba na yung ano natin, videos natin. Ayan. So pumasya lang tayo ngayon. So yun lang mga guys. Yun lang ang update dito sa maliit nating sagingan.